Woo, sarap! <laughs> Pero sarap ah, namimiss kong pumataw. Lalo na ngayon, wala tayong O B R. Nakamote na muna tayo mga kamoto. What's up mga kamoto? So, punta tayo ng ano ngayon, ah, Alabang sa Filinvest. Ah, may naiwan kasi kaming order. Kailangan ihatid doon ng twelve. Huwag niyo pa na lang pansinin yung oras ng motor ko dahil uh, ano yan, advance. Hindi ko pa na-adjust eh.
Talagang may pagkatanga ito.
So motor na yung pinaka mabilis na paraan para maihatid ko yung naiwan namin na order.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kung sa naka-van kasi ako, mga twenty minutes siguro ang uh, takbo bago ko marating yung Asian Hospital. So kung nakamotor ako siguro mga, lagay natin sa mga fifteen. Makakatipid ako ng limang minuto.
Are you serious right now, bro?
eleven pasado pa lang. Siguro I think mga eleven fifteen. Hindi ko nakita sa cellphone ko kung anong oras eh. Hindi ako makapag-upload masyado ng video kasi tama naman, busy tayo sa trabaho eh. So ngayon, nagkakaroon tuloy tayo ng content. <laughs> Eto nga ano, dahil nga may nakalimutan, nagkaroon tuloy ng content ngayon, di ba? Mamaya pabalik, try natin dumaan dun sa ano, sa may Daang Reyna, yung tagos nito yan eh, ng bagong kalsada na to. Tapos dito tayo lalabas. Ano yan eh, uh, kabubukas lang ng kalsada na yan eh. Nakadaan na ako dyan, tagos niyan dun sa may Viva Homes. Uh, Paliparan, Dasma. Try naman natin yung isang daan. Ang sabi nila, doon daw yun sa may Daang Reyna. So try natin mamaya.
Woo! Sarap! Ang luwag ng daan, di ba? Pasensya na kayo mga kamoto, nagmamadali lang talaga. <laughs> Pero ang sarap ha, namimiss kong humataw. Lalo na ngayon, wala tayong O B R. Napakalinis ng ano. Ang likod natin ngayon, walang mabigat. So ako lang mag-isa. Sa M C X tayo dadaan ngayon mga kamoto. Yan ang ano, kasi kailangan talaga nating may hatid to ng bago mag alas dose. Dapat magre-Raider one fifty lang ako eh. Pero kailangan talaga ng mas mabilis. Oh, nakakamiss mag ano, magmotor mag-isa. Eto na ah. Pasok na tayo. Toll gate. Yon, one one forty-two. May laman pa. Nakamote na muna tayo mga kamoto.
May isang buwan din ha, bago ako ulit nakapagmotor. After nung ride namin sa Mindoro, ah, ngayon lang ulit ako nakapagmotor. At biglaan pa, unexpected. Dahil uh, may naiwan lang kaming order na kailangan ko lang mai-deliver agad ng uh, ngayong araw na to bago mag alas dose. So yun, kaya nailabas natin to si Oli. Buti nga at ano, mainit, hindi nag-uulan. Kasi ang hirap maglinis, wala akong time talaga. Linggo lang ako nagkakaroon ng bakanteng araw. Buti ngayon eh, ano, mainit siya, hindi siya nag-uulan. Mamaya pang gabi ang ulan nito. Kasi tuwing gabi naman talaga naulan ngayon eh. Yan. Paglabas natin ng ano, uy, delikado to oh. Paglabas natin ng toll gate, ah, kukontakin ko na muna yung mga contact person natin doon para lumabas sila. Ma-pick up nila tong deliver ko. Adventure bike oh. Ayos yun ah. Okay lang. Tinitignan ko naman siya eh. Royal Enfield. Yes, sir. Ride safe, sir. Ito na. Filinvest exit tayo. Yan yung Asian Hospital yung pupuntahan natin.
Ayan, stop muna tayo dito. Chat-chat ko lang yung ano natin, contact person natin. Ah, saan ba tayo? Dito na lang. No tailgating. Madetect ka. Loko ka talaga. So hindi na naman tayo na-detect. Kailangan natin ng card. No balance. Yan, thank you. Nangyari? Naglolo ko. Yan. Uh, stop muna tayo dito sa Gedli. Okay. Uh, chat lang muna natin yung ating contact person dito. Okay. Lapit na. Okay. Let's go. Mamaya ako na lang ulit ako magchat-chat pag uh, nandun na ako sa may lobby. Bawal kasi motor dun sa may delivery area ng hospital na to eh. Uh, kaya dun lang tayo sa may lobby lang. Hindi ko na naman nakita yung oras. Sige, mamaya na lang natin tignan. Lapit naman na. Bilis na lang, di ba?
Maraming lubak talaga rito. Pag naka four wheels ka, ramdam mo, pero pag nakamotor, hirap palang makita. Kasi yan oh, lalo na pag nandito na, yan. Ito na tayo. Sorry. Wait lang. Ito na. Dito na siya. Lalamove.
Gago!
Lalamove po, sir. Okay na, sir. Thank you, sir. Lalamove. <laughs> Ayan na guys, nakuha na yung ating ano, dinalang epektos. <laughs> Mga brownies kasi yun eh. Okay. Okay na. Let's go. So pabalik na tayo ngayon mga kamoto. Laki ng gulong. Lapad. <laughs> Busina lang tayo. forty C. Actually, nagmamadali rin ako ngayon dahil ah, marami pa kaming gagawin na ano ngayon. Mga kailangan sa canopy. Kailangan makabalik agad ako dahil alas dos. Ah, babiyahin na naman kami ulit, pabalik ng Alabang.
Try natin dumaan doon. Daan tayo doon sa Daang Reyna. Mabilis lang. Saglit lang naman siguro yon. Basahin mo, basahin mo, basahin mo, basahin mo. Yes! Doon tayo dumaan guys. <clears throat> Ngayon lang ulit ako makakadaan dito. Nasa five months na sa atin to si Oli, pero hindi ko pa siya nare-review, no? Yan.
Dito yun guys eh. Try natin ha. Bukas kaya? Pwede kaya? Ayan, bukas. Ayan o, Villar City. Open from six A M. Ayan. Ayan guys, ito yung bagong kalsada. Woo! Siguro later on lalagyan to ng mga subdivision dito. Ah, ito na yung Padanghari. Yung iksi lang niya. Ang iksi lang niya guys. Yun lang pala yun. Yung dumiretso ka kasi dyan, yan yung palabas ng ano, ng uh, paliparan. Ito, pag kumana naman tayo dito, ito yung papunta ng uh, Daang Hari ulit. Ang iksi lang pala nun guys. Dati, iniisip ko, saan kaya ang labas nun? Pag uh, nanggagaling kami ng paliparan, iniisip ko, yun pala, yun lang pala yung labas nun.
What? Bro, what are you talking about, man?
So, ayan no, luwag diba guys? Balita ko, gagawin daw tong B G C. Uh, kagaya ng B G C. Yan, parang ganon. Hindi tayo pwedeng humataw dito guys. <laughs> Alam nyo ba kung anong naiisip ko sana ngayon?
Kilala kong kaliskis mo. Oh.
Dahil sa haba ng kalsada, ang sarap birahin. Ah, so hindi natin pwedeng birahin guys. Dahil alam ko may parang speed limit dito, baka maban tayo.
Pwede na!
Pag dumadaan kami dito, nakaban kami eh, kasi may namimili kami doon sa may paliparan. Sa may Dasma na yon, namimili kami, may mga binibili kaming mga ano doon, goods para sa uh, trabaho namin. So mas mabilis kasi kung dito kami dadaan kaysa mag-ano kami dyan sa may Molino Road. Nakukuha ko lang ng ano eh, five minutes. Galing sa Daang Hari hanggang doon, mga five to six minutes lang. So malaking oras yung natitipid, no? Pag doon kasi kami dumaan, medyo traffic, ah, kumakain kami ng mga ten to fifteen, di ba? So ito na yun guys, so yung palabas na to ng Daang Hari. Ayan.
Ang iksi lang pala noon, nung kalsada na yun. Talagang as in, yun lang pala pagka ano mo, pa Victoria na siya. Papunta ka na ng San Pedro, Laguna. Yung way na yun. Pag, so pagkagaling ka ng Dasma at pupunta ka ng uh, Laguna, pa San Pedro, diretso ka na lang doon. Hindi ka na dadaan dito sa Daang Hari. O yan, o. Ito na yung ano, uh, Daang Hari. Ito na yung Joe Drive. Ayan. O, kakaliwa na tayo dito. Ang bilis. Sumabit yung gloves ko doon sa clutch. Hindi ko tuloy na ikambyo. <laughs> So yun, oh. Uh, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa papuntang Alabang. Oh, maraming salamat mga kamoto at uh, nakapag-content ulit tayo ngayong araw na to.
Come talk to me. Mm, I love the way you're on to me.
So, hanggang dito na lang yung video guys. Uh, maraming salamat ulit sa inyo.
Looking at you, looking like you're wondering
Guys, kung uh, hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe naman, oh.
if we're here for the same reason.
At uh, gagawa pa ulit tayo ng mga video na uh, ano, magaganda.
And I bet you wanna lay in the sun, getting love drunk, sticking like honey.
Abangan nyo rin yung susunod naming biyahe ng asawa ko. Uh, sa may Calatagan lang, pero maganda yung place.
Yeah, I bet you're here for some fun, but there's someone feeling that sun.
So yun. Pakiabangan na lang guys ha. Maraming salamat sa inyo ulit. Uh, yun. So this is Acid Motovlog, signing off.
If you're looking for a good time, good time, honey, I'm right here. I'm right here. If you're looking for a good life, good vibes, honey, I'm right here.